So yun, isang mapagpalang umaga sa inyo mga karids, mga katams, at mga katropa pips, no. So ngayon papunta tayo ng dati ko pinapasukan na trabaho. So magkikita kami nung isa naming ano, dating kasama ko sa trabaho doon. So may may pinagawa kasi ako eh. So ngayon pupunta tayo doon. Doon nakabike na ako. So dito ako na shortcut dati. Dito ako na shortcut talaga. Dito to sa loob ng Summerwind. Oo, dito tayo sa Summerwind. Dito ko napiling mag-video. Punta tayo doon ngayon sa may Mae. Dati pasok ko madaling araw, dito ako na shortcut. Madilim pa to dito. Kukunin tayo doon. So mamaya pagkatapos ng video na to, ah, makikita nyo kung ano ba yung kinuha natin doon. Medyo malayo-layo pa padyakin natin. Mamaya pa naman yung biyahe natin. Hapon pa, kaya ang usapan namin, magkikita kami doon before nine. So umalis ako sa bahay mga seven thirty. So ngayon, pabiyahe na tayo doon. So shortcut tayo dito. Oh, sarap na magbike sa umaga. So dito na tayo, palabas na tayo ng highway. Oh, ayan na. Palabas na tayo ng highway. Kakaliwa tayo dyan. Palabas na tayo ng highway ngayon. Uh. Ayan yung Metrobank. Pa-highway na tayo. Uh. So yun, dito na tayo sa highway. Ah, uh, papuntang Palapala na to. Highway na tayo mga katams. Yan na, papuntang Palapala. Uh. Medyo ingat lang tayo sa highway. Kailangan tumabi. Baka madali tayo masakyan, lalo na yung mga bus. Uh. Yun, dito na tayo sa may Palapala. Robinson. Robinson Palapala. Sa kabila, S M. Macdo. Palapala na tayo. Doon, doon S M Palapala sa kabila. So, pababa to. So, ingat tayo rito. Pat- Patayin ko muna yung camera kasi pababa to. Yun. Dito tayo bandang Monterey. Bandang Monterey na tayo. Woo!
Mag-iingat tayo dito. Ang daming sakyan. Woo! Malalaking truck. Yun yung Monterey, banda ron. Pero parang naiihi ako. Gusto kong umihi. Tatabi muna tayo para huwag duminggil. Jingle muna tayo. Woo! Dito kadalas umihi pag ano, nabiyahe ako. Tatabi tayo rito. Alas otso na. Sabi ni ma'am, uh, alas nuwebe kailangan nandun na ako. Kaya naman yun. Kinukuha ko nga ito na yung isang oras nung madaling araw na napasok pa ako rito. So tara, biyahe tayo ulit. F C I, dito tayo sa F C I. Diyan ako apply na apply ng trabaho dati. Hindi ako matanggap. Kahit anong klase apply ko, kahit may backer ka. F C I na tayo. Ay nako. Apply ako ng apply nung araw dyan, di matanggap. Dati habang nabiyahe ako, pag uwi ako madaling araw, dito ako nakain ng lugaw. Ay, sarado na yan oh. Diyan ako nakain ng lugaw, sarado na. Hindi siguro nagbabayad ng tax. Diyan ako nakakain ng lugaw nung araw. Pag galing akong biyahe madaling araw, titigil ako dyan mga alas tres, alas kwatro, kakain ako lugaw dyan. Para mainit yung sikmura natin bago umuwi sa bahay. Sarado na siya. Hindi siguro nagbabayad ng tax sa Dasma. Ayun. Dito na tayo sa Wilcon. Wilcon. Kabila. Ano pa yan? San Miguel yan eh. Yung kabila, ito Wilcon. Wilcon na tayo. Medyo malapit-lapit na. Kalahati na yata to. San Miguel nga, San Miguel. San Miguel. Woo. San Miguel na tayo. Pa General Trias na to. Intersection. Kailangan mag-ingat. Tawid tayo. Oh, intersection. Ingat tayo. Tara. Magnolia. Dito tayo sa Magnolia. Magnolia. Pababa tayo doon. So, dito na tayo banda sa ano? Lyceum. Nasa Lyceum na tayo.
Malapit-lapit na sa katotohanan. Liliko na tayo sa kanan doon. Liko tayo sa kanan doon. Papunta na General Trias. Dati ko pinapasukan. May mall na pala rito. Oh. May mall na. Oh, mall. Tapos Royal Turn. Woo. Diyan na tayo. Liko na tayo. Kakanan na tayo. Woo. Kanan tayo rito. Pumunta na to sa office. Okay. Alas otso bente na pala. So malapit na tayo. Palusong lang to eh. Hindi mahirap dito pumunta eh. Ang mahirap dito pa uwi. Kasi paakyat pa uwi. Ito palusong to paano. Papunta doon palusong. Ayan oh. Konti lang padyak dito. Ang mahirap dito pa uwi. Pabalik. Ay, may likuan na pala rito. Ay, ito pala yung dating likuan. Papunta doon sa ano, shortcutan. Ito. Kasi ito yung dating police station na ginawa. Ay, ang ganda na. Ayan oh. Ginawa to dati. Police station pa rin kaya to? Eh, police station. Dati, pag pauwi ako madaling araw, kasi nga paakyat to, yung mga kasama ko na may mga motor. So, ginagawa nila, kung may tali akong dala, hinihila ako ng motor nila pati yung tali. Yung tali ko nylon, dala-dala ko nun. Madaling araw yun. Pag uwi namin, mga alas tres, alas kwatro, hihilahin nila paakyat kasi nga nahawa sila sa akin. Kasi nga nakabike lang ako. Sila nakamotor. Kaya alam puta. Kaya alam problema, yung mga kasama ko sa trabaho, binibilisan yung patakbo ng motor nila. Yun lang hirap dun. Mabilis nga ako makakauwi pero muntik ka na mo, disgrasya. <laughs> Kaya ano, o shoutout kila Jomar Idos, yun na madalas maghila sa akin dati rito. Dito. Kasi paakyat to. Pababa, walang problema, paakyat. Yan oh, paakyat. Dito walang problema, pababa kahit di ka pumadyak. Kasi pababa to, ang mahirap pa uwi, paahon. So yun, lapit na tayo. Kopya. Yun, nakapag-break ka doon. Hindi na tayo Barangay Buena Vista. What traffic? Traffic Barangay Buena Vista tayo, malapit na tayo. Mahirap lang dito kasi makipot yung daan eh. Pwede ka masagi. Pwede ka masagi mga sakyan, makipot ang daan. Ang mahirap dito. Pero pag madaling araw, syempre, konti lang yung daan. Ah, konti lang yung kotse pala na nadaan, kaya maluwag. Pag ganitong araw, masikip. Ayan oh. Oh.
First. Dito tayo. Sa first. Sunod dun, second. Third. Tapos doon na tayo. <laughs> Doon na pala kalsada rito. Nung pumupunta ako rito, malalim pa to. Ganda na rin pala kalsada. Dito na tayo, Golden Gate Business Park. Malapit na tayo doon. Golden Gate Business Park. Lapit na tayo. Woo! Ganda lang dito kasi pababa. Mayroon pa, uh, pabalik na pahon. <laughs> Carmel. Te, ano? Saint Carmel Schools Cavite. <laughs> Ayun, malapit na tayo. Nakikita ko na yung office ng dati kong pinapasukan trabaho. Dito. Dati wala pa to. Tapos yan, pilapil. Yan oh, ganda na pala rito. Tayo, ito yung dating pinapasok kong trabaho. So yun, yung gate na yun. Yan, malawak yan. Diyan ako, dito ako napasok dati. Napasok ako mga ano, aalis ako sa bahay mga mga kailangan one thirty, nakalis na ako doon kasi kailangan two thirty, alas tres nandito na ako. So yan, pupuntahan natin. Dito na tayo mga ka'TAMs. Yan, yan, yan yung pupuntahan natin. Yan, dito tayo pupunta. Yan. Yan yung dati kong pinapasok ang trabaho. Ba, wala na pala yung kubo doon. Dati may kubo doon. Wala na pala. So dito, P P M ko na si ano, si Madam ano, P M ko na. Dati, ito yung pinapasok ko dati trabaho. Ayan, P M ko na si ano, Ma'am Ivy. P M ko na siya. Nandito na ako sa gate. Ako dati nagtatrabaho, dati may kubo pa dyan. Diyan ako madalas tumambay, may kubo dyan eh. So yun, diyan na yung namimili yung mga customer. Dito ko dati. Benta na pala nila yung truck na to. Ayan, oh, ay, gawa na pala tong building na to. Dati, ginagawa pa lang yan. seven eleven pala to. Yun. Si Madam. Hello, ma'am! Hindi pala yan nakakat?
Nakakat.
Nakakat na yan?
Oo, tanggalin mo lang sa ano.
Ah, ganun. Ayan si Madam.
Oo.
Ay, Madam, shoutout ka, Madam. Naka-vlog ka.
Hi! Wow!
Ayan.
Wow!
Ayan yung kinuha natin ng items. So, malalaman nyo kung ano, kung ano yan. Kung pakita.
Maganda to.
<laughs> Kung pakita.
<laughs>
Ayun. Dito ako dati nagtatrabaho. Ayan.
Yes, Summit Advantage.
Ayan. Ito yung sa sama sa Y T channel natin.
Saan ito makikita? <laughs>
Ito yung sa, sa mabait na Madam natin dito sa bahay.
Wow!
Ayun, maraming salamat, ma'am.
Thank you.
Salamat.
Oh, try mo yung amin. Sana magustuhan mo yung quality. At umulit ka ulit.
Oo. Oh, sige. So, tara na. Balik na tayo. Ayun. Shout out, shout out.
Okay, ingat po kayo ah. Oy! Shout!
Shout out mo yung mga kasama natin.
Sa mga tropa ko, shoutout sa mga tropa ko dito sa Meet Advantage.
Ayun.
Mabait yan. <laughs> Dating tropa sa Meet Advantage, Kuya Freddy.
Sige, tara. Ayun. Ayun.
Oh, mabait yung kasama sa pick up.
I-upload natin to sa ano, sa F B tsaka sa Y T channel natin. So yun.
Wow. Sige, ingat po.
Pauwi na tayo. Salamat, madam. Salamat, ma'am.
Akala ko naka-food panda ka today eh. Sabi ko naka, naka-food panda kaya si Kuya today.
Hindi. Hindi. Nakuha na natin yung kukunin natin dito sa ano. Ito yun. Ito yung pinagawa ko. Mamaya sa bahay natin, sa bahay, buksan natin to ano to. Yung pinagawa ko to. So, pauwi na tayo ngayon. Uwi na tayo. Balik na tayo. So, tara. So, yun, pabalik na tayo. Ito na yung katotohanan. Puro padjak na to. Puro padjak na tayo. Kasi, paakyat na to. Wala nang tigil padjak to. Makipot pa. Makipot pa ang daan. Barangay Buena Vista. Hall, palabas na tayo dun. Ayan. Lulugaw dati. Pag madaling araw dyan. Oh. Yan sa tindahan na yan. Sarap ang lugaw dyan. Kami naglulugaw. Mga kasama ko dati sa pickup. Pag madaling araw, uwi kami, parada muna dun. Pag naglugaw kami dyan, hindi na kami makapag, hindi na ako makapaglugaw doon sa may bandang F C I. Palabas na tayo uli. Pa-highway. Ito yung D B Mart. Pa-highway na uli tayo. Palabas na tayo highway. Medyo matraffic. Intersection. Tayo sa kabila. So yun, nakatawid na tayo. Dito na tayo sa kabila. Papuntang Lyceum. Ayan, oh, Lyceum, oh. Dito na tayo. L P U. Lyceum. Ayan, oh. Lyceum. San Miguel. Tayo San Miguel. Pabalik na tayo, ha. General Trias. Sa kabila. Na tayo, Wilcon. Papunta na to F C I. Wilcon.
F C I! F C I! Ahon! Ahon! Paahon to! Pumunta Langkaan! Dito na tayo Langkaan. Langkaan. So dito muna tayo, pahinga tayo rito. Dito ako kadalasan nagpapahinga nun. Uh, pag nabiyaya ko. Pag uwi ko, pag tanghali, dito ako madalas magpahinga. Diyan sa puno na malaki na yan. So dyan, tigil muna tayo. Dito sa puno na yan. Hello, dati linis nito eh. Yan oh, dito ako madalas magpahinga no, sa puno na yan. Umuupo ako dyan. Pinaparada ko yung bike dito. May school yan eh. Doon, ano, Shell Station. So andito tayo sa puno na to. So kadalasan dito ako nagpapahinga nun eh. Pag galing ako ng trabaho, tag pagtanghali, nainom ako ng tubig, dito ako nagpapahinga muna. Pag galing ako sa trabaho nun. So dati malinis to. Ngayon siguro, kasi nga marami ng ano, mga ano, ano, ito yung dahon. Doon ako naupo. Doon ako naupo habang uh, nagpapahinga mga thirty minutes bago pumadyak ko pa uwi ulit. So andito lang ako. Pa nakaupo ko dyan. Ayan. Ito yung ano. Pag, pag nakapagpahinga kasi ako rito, yung puno na to, para itong ano eh, nakakapagbalik siya ng lakas sa pagpadyak natin pa uwi. Kaya ito, nararamdaman ko para bumabalik yung lakas ko. Lalo pag tanghali, siyempre kainitan. Dito ako nagpapahinga, nakaupo ako dyan. Diyan. So yan, dito tayo sa ano, puno. Pahinga muna tayo. Dito ako nagpapahinga noon. Upo ako rito, inom ng tubig. Mga thirty minutes ako napapahinga rito. Bago pumadyak ulit doon, pauwi sa bahay. Tuwing tanghali yun. Minsan nakain pa ako rito ng ano, mga ice cream. Woo! Kasi yung puno na to nakaka-recharge siya ng ano, parang bumabalik yung lakas natin pagpadyak natin pa uwi. Lalo na pag galing tayo sa trabaho. Madaling araw tayo alis, tapos tanghali tayo uwi. Dito ako nagpapahinga. Maraming bikers dito dati nagpapahinga rin dito. So, medyo ano na siya, madumi na. Dati hindi naman to ganito kadumi. Malinis to. So, yun ang bike natin. So, balik na tayo, pauwi na tayo kasi may biyahe pa tayo mamaya. So, nakapag-recharge na tayo, bumalik na yung kalakasan natin. Padyak tayo ulit pauwi. So, tara. Woo! Sarap dito magpahinga kasi ma malilim. Ayun. So, dito na tayo sa Palapala. Lagpasan na natin yung Robinson. Yan yung S M, oh, S M Palapala.
So, shortcut kasi tayo sa ano, sa may Charbel. Hindi na tayo didiretso dun sa dinaanan natin kanina. Mas malapit kasi rito sa Charbel. Dito tayo sa shortcut. Uh, paahon. Ahon. Ahon to. Yan o, S M City Dasmariñas. Ahon tayo rito, ahon. Intersection. Pala-pala. So, ingat tayo na pagtawid. Hop, yeah. Tawid tayo. Kabila. Ginagawa pala kalsada rito. Ayan o. Ginagawa siya. Yung kalsada. Medyo masikip. Lapit na tayo sa Charbel. Ayun. Charbel na tayo. Tawid tayo dito. Whoop, yeah. Charbel na na. Oh, dito na tayo sa loob ng Charbel Division. Madali kasi rito. Pag tanghali, dito talaga ako na-shortcut sa Charbel na to. Dito. Tanghali. Paglabas kasi natin dito, doon na mismo sa lugar ng Dasma na to. Sa amin. Ayan. Mga ticketing booth. Wala naman siguro bayad yung bike. Charbel. Ahon! Paahon to! Paahon! Ahon! Ahon! Ang ahon! <laughs> Malupit na ahon to. Kailangan matibay ang ano mo rito. Ang tuhod. Kailangan matibay ang tuhod natin dito. Pag-ahon. Uh. Ha, pero paglabas nito, mabilis na makakauwi. Palabas ng Charbel. Dito na tayo, palabas ng Charbel. Uh, lapit na. Palabas na tayo ng Charbel. Yun, nakalabas na tayo ng Charbel. Wala tayo shortcut. Atan, kakaliwa tayo dyan. Papunta na yan dun sa, sa amin. Kaliwa tayo dyan. Op, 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 op. Tingin sa kanan, tingin sa kaliwa. Okay, diretso. Diretso na tayo dun.
Shoutout paring Joel. Shoutout Dang Ligalik. Oh, dati na disgrasya sa intersection na yan. May tumawid na motor. Hindi kinaya yung hindi kinaya ng brake ko kasi biglang tumawid diyan, no. Diyan. Yan no, na disgrasya noon. Yung bike ko kaya napalitan ko ng ano, mas mahal na ano na tinidor. Ayan. Tatawid tayo. Ayan. Ayun, nakatawid na tayo, pabalik na tayo. Nadisgrasya ko dati doon. Ako pa raw may kasalanan eh, siya na yung tumawid. Grabe naman tumawid. Patawid na rin ako, eh di inaabot. Tin tinumbok ko yung pinakagilid ng gulong niya. Tilapon ako. Ha ha ha. Lapit na tayo. Ano tayo sa may ano, Save More Ventura Mall. Ayan yung bagong ano, mall dito. Susunod, madalas na tayo tatambay rito kasi may kit, may K F C na rito, ayun o. Diyan. Ano tayo? Ventura Mall. Ventura Mall to. Ayun, lumigo tayo. Hindi ka pa tumawid yung babae. Ayun, pababa na tayo. Punta na sa amin. Yun, dito na tayo. Liko na tayo kakaliwa. Kaliwa. Yun, dito na tayo. Pauwi na tayo. Ay, nako. So yun mga tams, mga tropa pips, dito na tayo sa bahay natin. Dito na tayo sa vlogging station. So samahan nyo ako sa pag uh, tingnan natin yung laman nito. So nakauwi tayo mga ten din. So umalis tayo dito mga seven thirty. Nakauwi tayo mga ten. So pawisan pa tayo. Makikita nyo mga pawis ko rito. Pawis na pawis pa tayo. So samahan nyo, anong tingnan natin laman nito kung maganda ba siya. Ano na natin buksan to mga katams, mga tropa pips. So ito yung pinagawa natin. Uh, magandang klase kaya siya. Tingnan nyo, yung loob niya. Ito, tanggalin natin dito. Pala yung ano niya.
You know? Up, di pa pala siya nakakat isa-isa. So ikakat pa natin isa-isa siya. So, ito yung pinagawa natin sticker, mga tams. Para kung sakasakaling pupunta tayo sa mga race, may manghingi sa atin sticker, may bibigay na tayo. So kailangan pala siya, ano, kailangan pa natin siyang ikat. Kala ko nakakat na, hindi pa pala. So ayan, seventy-five pieces to eh, yung sticker na to. Ito yung kinuha natin doon. Yan. Ito naman yung isa. Ayan o. Sticker na yan o. Pamimigay natin sa mga legit subscriber natin. Paggawa rin naman malaki, bala ko ilagay dun sa car box. Yan o. Gawa rin ng malaki. Kakabit ko sa car box. Isang malaki at isang at mga maliliit. So yan yung pinagawa natin mga katams. Para kung sakasakali may manghingi sa atin, so, mayroon tayong may bibigay. Ikakat na lang natin isa-isa to. Bawat isa, kakat natin. Cutter. Ganda ba? So yan, pag may nanghingi sa atin yung sticker, may may bibigay na tayo kahit papaano. May sticker natin, yan yung kinuha natin doon. Diba, mga tams? Ayos. Ganda oh. Logo natin, may sticker na tayo. Yan mga tams, mga tropa pips, okay na, nakat ko na isa-isa. So ito na yung pinaka-sticker natin. Yung DeRF⭐⭐TAM's. Ito na yung DeRF⭐⭐TAM's natin, sticker. Nakat ko na siya. Okay na. Tamang-tama na siya dito sa ating ano. Opya, dito, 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 dito. Tamang-tama siya dito. Lagay natin ton dito ang ano. Ito. Pwede natin lagayin dyan. Pwede rin naman to. Ano maganda. Para mas maganda to ah. Lalagay dito ah. Ayan oh. Ito saktong-sakto lang. Yan nilagay natin. Ayan oh. Sakto lang siya. Pwede. Ito medyo maliit. Pwede rin. Ayan oh. Lalagay natin dyan. Ayos na mga tams. May sticker na tayo. So pag manghingi kayo sa akin sa ano, sa race, kung halimbawa pumunta ako sa race, bulungan nyo lang ako. Pag may dala ako, siyempre magbibigay tayo. Ito yung isa, medyo malaki-laki. Pwede natin lagay sa car box natin. Pwede, ito yung malaki. Pwede lagay sa car box. Pwede rin lagay dito sa lagayan natin na ano. Pwede. Ito naman yung isa.
Ito yung isa. All About Tams. Medyo malaki din. Pwede rin sa car box. Lagyan natin sa pinakalikod. Di ba? Ayos mga Tams. Ayos ng mga sticker natin. Maliliit. Para sa mga auto, pwede lagay sa auto. Yung mga sticker natin. Di ba? Ayos na mga Tams. So yun mga Tams, tapos na yung video natin. So nakuha na natin yung ating sticker. Meron na tayong maliit. So meron din tayong uh, DeRF⭐⭐TAM's at meron tayong All About Tams. So yun. Kung halimbawa man magkita-kita tayo sa race, bulungan nyo lang ako pag may dala akong sticker, bigyan ko kayo. Yung mga legit na subscriber na natin na laging sumusubaybay. So yun. Shoutout ulit kay Ma'am Ivy na taga Mae. Maraming salamat sa paggawa ng ating sticker. Maraming maraming salamat sa inyo. Eh, subscribe mo na yung channel natin kasi marami pa tayong gagawin mga video. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa channel na to at sa paglalakbay natin kanina. Maraming maraming salamat sa inyo at sana na-entertain ko kayo at sana subscribe niyo na po yung channel natin, DeRF⭐⭐TAM's. Diba? So yun, God bless sa atin lahat and ciao. See you in the next video.